Gapan. Kasi ang gusto ko, yung pong mga tao, hindi po sila magsisi na sana si Cong Emeng na lang yung mayor ulit namin kasi bakit naging si Mayor Joy.
Yeah. Yes.
Ang gusto ko po yung mga tao, sabihin nila buti na lang si Mayor Joy na yung mayor namin.
Yes.
Di po ba? Opo. Pero si Kuya Emeng po kasi bilang kapatid, nagtutulungan po talaga ako. Parang ako po bilang mayor, binigyan po ako ng kalayaan na magdesisyon sa lahat. Ako po lahat eh. Wala naman pong, hindi po nila ako pinakikialaman. Pero bilang kuya, pinapayuhan po niya ako kung ano yung maganda.
Yes.
Ganun po. At ako din naman po, bilang kapatid niyang nakababata sa kanya, kung ano po yung maitutulong sa kanya, susuporta po ako bilang batang kapatid. Di po ba? Hindi po bilang mayor ng Gapan, pero bilang batang kapatid, siya din po bilang kuya ko, pinapayuhan po niya ako pagka po minsan eh, may desisyon na alanganin.
Yes. Yes.
Pero ako po talaga nagdidesisyon sa lahat.
Yes. So sa ngayon, ma'am, definite na yun na for mayor ka uli, ano?
Opo naman, Diyos ko, bakit hindi? Abay, hirap na hirap po ako at mahal na mahal ko yung mga taga-Gapan. Hindi ko po iiwan yung mga taga-Gapan.
Yes, ma'am.
Batang Gapan Medical Center, excited na rin po ako kung hinihintay nyo.
Kumusta po? Batang Gapan Med.
Mas hinihintay po namin yon.
Aha.
Excited na po ako. Ayan na po, ginagawa na po siya. Dire-diretso naman po yung paggawa. Actually, halos 24 hours na po yung nagagawa niyan. Kasi gusto na po talaga namin matapos po talaga siya para mapakinabangan po ng bawat Batang Gapan. At syempre, dahil nga po mahal ni si Congressman Emeng ang nagsimula ng proyekto na to, pinagpatuloy ko, i-share din po natin sa buong 4th District yung pong ospital po ng mga Batang Gapan.
Yeah. So, ma'am, medical center pala to, no? Hindi isang simpleng ospital.
Yes.
So,
Isang Batang Gapan Medical Center na napakaganda po talaga.
oh. Mm-hmm.
Ano update po mo, Mayor, sa ano, completion ng phase niya? Ilang percent na po?
Alam niyo po, hindi ako marunong sa terms ng mga engineers at saka architects eh.
Yeah.
Pero po, marami na po tayo na. Kung makikita niyo naman po kasi pagdadaan kayo, tinitingala na natin yung ospital, complete structure na siya eh.
Yes. Yes.
So inaasahan po sana namin itong Ber months, makikita na natin yung pinakamukha niya, pinakaayos niya.
Mm.
Opo. Mabilis po yung construction natin, 24 hours po eh.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. And speaking of ber months, no, kahit parang araw-araw Pasko sa inyo, pati yung pasukan ng mga bata, parang Pasko, kompleto, eh, no?
Ah, syempre po. Meron po yan, bag, sapatos na may kasamang tatlong pares ng medyas, kompletong gamit, school supplies, at saka meron ako bago ngayon yung lunch bag.
Uh-huh. Mm-hmm.
Yung lunch bag na may kasamang bonggang merienda. Ayan, nasa Facebook ko po yun.
Yes. So, ano na may i-expect ngayon? Dahil nung nakaraang taon, mga bongga rin yung mga pang Noche Buena natin.
Ah, syempre po eh, hindi ako papayag na hindi ganun din kabongga o pwedeng mas bonggahan pa.
Mm-hmm.
So, nitong Ber months po, sa November 9, mag-o-opening na po kami ng aming bonggang Christmas lights.
Mm-hmm.
Pagkatapos po nun, sa December, pamimigay na po natin syempre yung Noche Buena sa bawat bahay po ng mga Batang Gapan. Yung Noche Buena po na yan, bongga po yan. Puro branded ang makikita niyo dyan, yung mga brand na nakikita natin sa grocery. At saka syempre, kasama po ng grocery, meron po tayong isang kilong hamon de bola na pure foods po yung tatak ha. Hindi lang yung brandless na hindi natin kilala.
Mm-hmm.
Yung po pinagmamalaki ko, lahat po ng kakainin natin sa Noche Buena dito sa Gapan, puro po talagang mga makikita natin sa grocery bongga.
Ma'am, gano'ng kadami household dito? Per household, ma'am, yun?
Sa last year po kasi, about 39,000. So I'm expecting more than that.
Yes.
Ganun po.
Oo.
About 39,000 households po tayo dito sa lungsod ng Gapan.
So, hindi biro-biro palang amount ito, ma'am, no?
Ay, hindi po talaga biro. Talagang pinaghahandaan po, tsaka talagang naglalaan po ako ng pondo.
Mhm. Mhm.
Ulitin, hindi po utang yan, ha?
Mhm.
Lahat po yan, eh, pinaghandaan ko pong pondo ng Gapan at kung kukulangin po, nag-aabono po kami ng personal naming pera dyan. Alam niyo po kasi mahal ko po yung mga taga-Gapan at saka alam niyo po para po sa akin, gusto ko po bawat batang Gapan dahil magpapasko, hindi po nila maramdaman yung ako po eh mahirap sa buhay o ako po eh may kaya.
Mhm.
Ang gusto ko maramdaman ng mga taga-Gapan na kahit ano yung antas mo sa buhay, pantay-pantay tayo, pare-parehang masarap yung kakainin natin pagkapasko.
Mhm.
Alam niyo po kasi kahit tayo may pambili tayo ng masarap na pagkain, yung po bang binigay sa atin bilang tayo taga-Gapan, napakasarap po sa pakiramdam.
Yes. Eh kasi pagka Pasko pa, ma'am, dahil nga doon sa mga napakabonggang mga decor nyo, hindi lang mga taga-Gapan ang nag-enjoy dito, di ba? Pag Christmas season na.
Oo nga po eh, dinadayo po kami na nakakatuwa din naman po.
Oo.
Kasi syempre bilang kami mga taga City Hall pinaghihirap mag-asikaso niyan. Ako, personal po akong pumupunta sa plaza, tinitingnan ko.
Mm. Mhm.
Madaling araw nagpupunta po ako doon para i-testing yung ilaw. Ang sarap po sa pakiramdam at saka sa mga taga-Gapan na mapagmamalaki din namin na yung gandang meron sa amin, ina-share po namin sa mga karatig bayan, di po ba?